Hi! Kumusta ka? Nako, non-stop ang ulan at ang lamig ng panahon. Kaya nababagay itong ating recipe sa malamig na panahon. Kaya halika at samahan mo akong magluto. Dito ay maglalagay ako ng butter. And aside from butter, magdadagdag ako ng konting cooking oil. I will use olive oil para healthy. Pero kahit anong cooking oil ay pwede naman. Kaya lang ako maglalagay ng cooking oil dito ay dahil para hindi mabilis masunog ang ating butter. Isusutay lang natin ang ating aromatics. I started it by adding the bawang. At kapag mabango na yung ating bawang, isunod natin kaagad ang sibuyas. Igisa lang natin ng mabuti itong ating sibuyas hanggang sa maging translucent na yung color. At once na okay na ang pagkagisa, ilagay na natin dito ang ating next na ingredient. Gagamit ako dito ng chicken fillet. At ang dami ng sopas na lulutuin natin ay kalahating kilo. I'll show it to you. At ito po ang ating gagamiting pasta. Hindi ko po ito binili. Bigay lang po ito sa amin ng isang kamag-anak na nasa labas ng bansa. Maraming salamat po. Nakita na ko sa itsura ng pasta. Ribbon looking pasta and I love it. At ngayon, ilalagay ko na ang ating chicken fillet. Kung wala kayong fillet, okay lang kahit na anong parte ng manok ang inyong gamitin. Igisa lang natin ito ng mabuti at kapag okay na yung pagkagisa, isunod naman natin ilagay dito ang ating pasta. Igisa lang natin ng mabuti itong ating pasta bago tayo maglagay ng tubig. At kung sa inyong pagigisa sa tingin ninyo, kinukulang kayo ng cooking oil or butter, pwede kayong magdagdag ng butter or cooking oil kung ano man yung prefer ninyo para maayos ninyong maigisa. Okay na itong pagkagisa ng ating pasta, maglalagay na ako dito ng tubig. At sa paglalagay ng tubig, i-make sure natin na masasubmerge yung ating pasta sa tubig dahil pakukuluan natin ito.
Tatakipan ko lang ito at lulutuin ko yung ating pasta for 10 minutes dahil yun ang nakalagay sa package instruction for al dente. I'll show you. Ito po yun. 10 minutes for al dente. Then if you want more malambot, pakuluan ninyo hanggang 12 minutes. Ang mga pasta naman, meron palaging package instruction kung ilang minuto ninyo itong pakukuluan para maging al dente. Meron kasi ibang pasta ang nakalagay 11 minutes, but here it says 10 minutes lang. Okay, so tinatansya ko bago ko ma-reach yung 10 minutes, ilalagay ko na yung mga gulay at yung iba pang pampalasa, titimplahin na natin. Ngayon, ilalagay ko na yung mga nahiwang hotdogs. Gumamit ako dito ng TJ Jumbo Hotdogs. Pero kahit anong brand na meron kayo, pwede naman. At ngayon, ilalagay ko na ang ating nahiwang carrots. At isusunod ko namang ilagay yung ating repolyo or cabbage. Naririnig niyo ba ang ingay ng aking background? Dahil ang lakas po ng ulan. Ngayon ay maglalagay naman ako ng asin. Pwede kayong gumamit ng patis. At maglalagay na rin ako dito ng paminta powder. Ngayon ay ilalagay ko naman ang evap milk. Gumamit ako ng dalawang lata na malaki ng evap dito. Pero hindi ko uubusin kaagad, isasagad ang paglagay ng gatas. Hahatiin ko lang. Kasi tatakipan ko ulit ito para maluto lang, itutuloy lang yung pagluto ng ating mga gulay. Grabe guys, ang lakas ng ulan sa labas. Sobra. At ngayon, okay na yung ating mga gulay. Idadagdag ko na dito ang natirang evap milk. Hindi natin ito pwedeng pakuluan na matagal dahil magko-curdle yung ating gatas. Ang mga milk naman ready to drink na yan, hindi na natin kailangan pang lutuin. At syempre, titikman din natin kung wala na ba tayong dapat na idagdag sa lasa. Luto na po itong ating sopas. Tamang-tama sa malamig na panahon, ililipat ko lang po ito sa isang serving bowl. At eto na po ang ating mainit na sopas sa malamig na panahon. Maraming salamat po sa inyong panonood. Sana po samahan niyo po ako muli sa mga susunod kong video. At kung hindi ka pa nakasubscribe, please click the subscribe button po para lagi tayong updated sa mga upload. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Mag-ingat po sa labas, ang lakas ng ulan. Happy eating and God bless po sa ating lahat. O, diba? Ang lakas ng ulan. Ingat po tayo.